Excited ka nang mapasukan yung banga-banga. O, Kuya James, taga saan ka?
Hindi mo Iloilo, Kuya Mar.
Nasa Iloilo ka ngayon.
Nasa Cavite, Kuya Mar.
Anong ginagawa mo dyan? Bakit nag, baka nagkalat ka na naman ang lahi mo dyan? Magpalata dyan na Ilonggo ka to ah. Ikalma mo yung tikal mo dyan. I- ilang taong ka na, Kuya James?
twenty-five, Kuya Mar. May anak ako dalawa.
Mukhang di mapagkatiwalaan to si Uncle ah. At age of twenty-five, mayroon ng dalawang anak. O, ilan nanay nung dalawang anak mo? Ilang nanay yon?
Isa lang, siyempre.
O, baka mamaya hahabulin ka nun ha.
May asawa na yon.
Hindi pala nakontento sa ampalaya mong maugat.
Kaya nga, maliit. Maliit daw.
Ay, kaya naman pala. Magaling talaga mag-balance yung uh, pagkakataon. Kapag gwapo ka, ibig sabihin jutes ka. Ilang taon ka unang nakapasok sa banga-banga?
seventeen years old, Kuya Mar.
Naku, seventeen years old, guys. Six years lang, nakadalawa ka na kaagad. Naku, tingnan natin guys kung uh, mayroong makipagsapalaran dito sa batang ito.
Hindi na ako naghahanap ng jowa. Asawa na yung hanap ko kung meron eh. Iniwan kasi ano, Yots.
Oh.
Wala talaga tayo swerte sa unang asawa, sa pangalawa daw kung swertehin.
Naku, paano kaya siswertihin? Eh, ang hinahanap ng mga kababaihan ngayon ay D A X at uh, performance base.
Sige lang, Kuya Mar. Eh. Sa, mag, ano na lang, babawiin ko na lang sa performance. Kahit Jots.
Oh. Sa twenty-five years of existence, nakailang jowa ka naman sa tanang buhay mo?
Apat pa lang, Kuya.
Bago ka nag seventeen, nakailang kang jowa ka na pala.
Pang-apat yung na, asawa ko.
Mm. Yung tatlo na yung nauna na pasukan mo ang banga-banga.
Wala. Wala po.
Ulo-ulo lang. Ah, kaya pala nung uh, nakachimpo ka sa banga-banga, tinodo mo na.
Tinodo agad.
Ilang taon naman yung hinahanap mo?
twenty-six to twenty-eight. Okay na yan, Kuya Mar.
Ah, kasi may hanap buhay na. Oh, mukhang uh, marami na namang mapipigtas na garter ngayon dito.
Ako na naman, kuya.
Ay.
Wala pa rin pumasok sa banga-banga mo?
Wala. Baka ewan ko sa kanya.
So, ano pong pangalan niyo po ate nga ulit?
Rose.
Ka, hindi mo kasi inaalagaan ang iyong rosas. Nakita mo lang yung uh, gwapo dito na kababayan.
Nagbaka sakali. Char!
Naku, bakit mo kasi hindi binuksan ang dambana ng kagitingan?
Walang bumigay.
Kung uh, ikaw ang tatanungin ko, ano bang uh, most preferred mo sa isang lalaki? Ducks or Jutes?
No, di ba linang Jutes basta magaling sa performance? Ay, Jutes ba si kuya? So,
Kahit green silly lang yan ate, bumubuga din naman yan. Hmm. Ano bang trip mo? Kalbo o mabuhok?
Ay, gusto ko yung ano, walang sagabal, yung nag-aahit.
Ano bang iniisip mo ate? Buhok yung pinag-uusapan natin dito.
Yung ano, kuya, walang buhok.
Ah.
Eh, okay lang ako na maghawak eh.
Kaya nga, kaya nga wala kang hahawakan.
<laughs> Wala ba? <laughs>
Three years ate, three years ka ng single. So ibig sabihin na mismo na rin ang ah, makahawak ng ah, pipino.
Oo, kuya. Hindi, basta ano, basta maanghang, basta medyo maanghang. Para may thrill.
Ah. Ayusin mo yung pinagsasasabi mo. Bakit ate, sawa ka na ba sa kamay na bakal?
Hindi naman.
Ah, so continue ka lang.
Oh.
Kaya, kaya naman pala malaguhit na lang ng ballpen yung kilay mo eh.
Hindi na kasi nadidiligan. Hindi na kasi nadidiligan.
Oh no!
Ginagawa mo.
Si kuya nagtilap-tilap na sa, sa, sa taas. Pwede ka.
Pwede kung ano, kung sakali man na magiging okay yung ano namin, o di mag-meet kami, gano'n.
Excited ka nang mapasukan yung banga-banga.
Masago-sago na to, kuya.
Uy, hindi ikaw ang may sago-sago, lalaki yun. O lalaki yun. Ate Rose, yung sa inyo, gata ng niyog.
Gata ba?
Kung sa Ilonggo pa, may ugasip ka pa ba?
Hindi.
Baka nakailang ah, piga na yung ugasip mo. James, kung sakasakali, open ka ba sa L D R relationship?
Okay naman ako, Kuya Mar. Kuya Mar. Basta tapat lang siya sa akin.
La ah, akala ko lalo na't may sustento.
Patingin ng tato.
Ay, siya, pa, siya talaga yun pala.
Ano? Angas.
O, o- okay lang sa iyo, Ate Rose, yung may mga tatuan ng mga lalaki.
Ay, dyan nga ako nata-turn on, kuya eh. Sa may mga tato.
Ay, wow.
Angas ba?
Iyong may mga bulitas.
Saan ba, kuya?
Siyempre doon sa may green sili.
Kaya siling mapula-pula ba yan? O s- masiling brown?
Mm. Yung iyong uh, esophagus ay ah, unti-unti nang uh, kuwan, nasa, nasisirado na.
<laughs>
May mabubuksan na ang pinto papunta sa dambana ng kagitingan.
Nal- Naloko.
Ikaw na talaga ate ang nanalo ngayon, uwian na. Guys, may nanalo na, may natalsika na.
May pa-single dad man yan or single tito. Basta tunay.
Tunay naman ako.
How sure?
Tingnan mamaya.
Okay, you waiting.
Wow!
Ano ba yung tipo mo sa isang lalaki?
Katulad mo.
Grabe.
Wow!
No.
Kailan ba uwi mo?
Bakit? Excited ka na makita ako? <laughs> Next year.
Sino kaya hindi? Anong month?
February?
Ay, malapit na. May kadate pala ako dito, Kuya Mar, sa fourteen. thirteen pa lang, magpapareserve na ako.
Ipunin mo na yung sagot sa...
Iuwi na kita diretso.
Papaalam kita sa ano mo, sa mama at papa mo. Kasi iuwi din kita ng Iloilo.
Ay, diretso na.
Mas maganda kasi, Kuya Mar, yung nagpapaalam daw sa magulang. Kaya nga ako iniwan kasi jots nga eh.
Basta ma-performance.
Nga ako magaling. Wala nga din ako performance, pero pag naging tayo na, pagpapraktisan ko yan bago ka umuwi.
Eh, nakadalawa ka, posibleng di ka magaling.
Tulog kasi ako nung nangyari yun.
Ate, ano bang hinahanap mo sa isang lalaki?
Simple lang kuya, loyal. Basta hindi babaero.
Nako, hindi mo yan mahanap kay Kuya James.
Hindi, malapit naman lang, Kuya Mar. Pag uwi niya na lang, ititiisin ko na lang. At isunggab na lang sa banga, baka niya, Kuya Mar.
So,
Kuya Mar. Kuya Mar, handa na ako.
Pwede kung talagang magkamatch tayo.
Parang na i-in love na nga ako eh.
ayan.